Nakatakda ng uh, buksan na bukas ang uh, bagong Manila Zoo dito sa Maynila. Ano? Matatandaan ito ay uh, isinara sa ikalawang pagkakataon upang tapusin ang uh, lahat ng uh, dapat kumpunihin sa isinagawang rehabilitasyon ng uh, Manila Zoo. At uh, bukas nga ay uh, nakatakda na nitong buksan sa publiko. So ngayon ay uh, naghahanda na at uh, tinatapos na lahat ng uh, manggagawa dito yung uh, mga dapat ayusin para sa pagbubukas-bukas ng uh, na, mga naturang uh, zoo. So lahat ngayon ay abala na sa paglilinis at uh, paglalagay ng finishing touches, no, dito sa Manila Zoo bago ang pagbubukas bukas sa publiko. Mula dito sa Maynila, ako si Jonas Sulit, ang inyong Abante Teletabloid Reporter. Walang inaatrasang balita.